Iisa lang ang buhay. Bakit hindi tayo tumakbo na para bang nasa gitna tayo ng kagubatan ng ating mga pangarap? Kung hindi na makahakbang ang iyong mga paa, puso na lang ang gamitin mo. Huwag kang hihinto kahit pagod ka na at titigil ka lang kapag natapos na ang laban. Dahil ang pinakamahirap sa lahat ay ang talunin yung taong hindi marunong sumuko sa buhay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong punong-puno ng mga pangarap na takbuhin ang hamon ng buhay. Nagtiis ng maraming hirap, hinarap ang mga matitinding hamon at itinaas ang bandila ng bayan sa larangang kanyang kinabibilangan. Ngunit nagtagumpay man, anong sakit para sa isang magulang ang pagkabigo na dulot ng pagkawala ng natatanging tropeyo sa buhay? Ang kwento ng pamamayagpag at patuloy na paglaban sa hamon ng buhay. Lydia de Vega o yung tinaguriang Asia's Sprinter Queen. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Maria Lydia de Vega sa totoong buhay ay mas nakilala din ng kanyang mga kaibigan bilang si D.I. Siya ay isinilang noong ika-26 ng Disyembre ng taong 1964 mula kina Ginoo at Ginang Francisco Tatang de Vega na isang police officer. Sila ay tubo sa baryo ng Kalbaryo sa bayan ng Meycauayan sa Bulacan. Si D.I. ay isa lamang sa 12 magkakapatid. Sa murang edad ay nakahiligan na niya ang tumakbo. Una siyang nadiskubre sa palarong pambansa nang mapansin ng mga tagapamahala ang kakaibang talentong tinataglay ni D.I. Sa kanyang pagkakapanalo sa paligsahang iyon ay kagad siyang nirecruit ng Far Eastern University upang gawing miyembro ng kanilang varsity track team. Naging miyembro siya ng Gintong Alay Track and Field Program na kung saan ang kanyang tatay mismo ang siyang nagko-coach sa kanya na siyang nagkaroon ng malaking bahagi sa kanyang magiging tagumpay sa hinaharap. Buong pusong nagsikap si D.I. sa pag-iensayo. Nagtiis siya ng napakaraming hirap at ni hindi man lang nagrereklamo dahil talagang hilig na nang noon ay napakabata at napakagandang si D.I. ang pagtakbo.
Sa bawat kompetisyong kanilang dinadaluhan, si DI ay nakikilalang napakabuti at napakamapagpakumbaba sa kapwa niya kalahok na siyang basehan ng isang tunay na atleta ayon mismo sa kanyang mga kaibigan. Kaya't ganoon na lamang ang respetong nakukuha niya sa mga tao. Taong 1981 sa edad na 16 anyos, nang una siyang mapasabak sa Southeast Asian Games na ginanap dito sa bansa. Kapwa, gintong medalya kaagad ang kanyang nakuha sa 200 at 400 meters event na kung saan hindi lang basta ginto ang nakuha ni DI. Dahil na-break pa niya ang record na nakaset sa Asian Games na siyang nagluklok naman sa kanya patungo sa titulo na bagong Asia's Sprint Queen. Muli niyang pinatunayan ang pagiging pinakamabilis sa Asia ng sumunod na taon na maganap ang 1982 Asian Games nang masungkit muli niya ang ginto para sa 100 meters event, ngunit hindi na siya nakalahok sa 200 meters dahil sa pananakit ng kanyang injury sa mga nakaraang ensayo. Ngunit ang naunang medalyang ginto sa kabila ng iniindang sakit ay sapat ng dahilan para ipagbunyi ng buong bayan ang kanyang tagumpay na nakamit na noon ay siyang kauna-unahan sa bansa. Naitanghal siya bilang Athlete of the Year noong taon na yun kung saan nakapagwika pa ang dalagitang si DI na
Ang sports ay may napakalaking impact sa aking buhay. Ito ang nagbibigay sa akin ng oportunidad na dalhin ang karangalan ng aking bansa na siyang humuhubog sa akin kung nasaan ako ngayon.
Muli siyang nakaginto noong taong 1983 sa SEA Games, kaya't sa sobrang popular, ang kanyang pangalan sa mundo ng palakasan noong panahon na yun ay ganoon na lamang na gumimbal sa ating lahat. Katambal ng kanyang popularidad ay ginawa pa ang pelikulang pinamagatang Medalyang Ginto na hango sa pagtitiis, sakripisyo at tagumpay ng pinakamabilis sa Asia na kung saan naman ay siya na rin mismo ang gumanap sa kanyang karakter. Nang sumunod na taon, 1984, ay siya na rin ang kinatawan ng bansa para sa Olympic Games na umabot pa hanggang quarterfinals. Taong 1986 Asian Games naman na makapagtala na naman siya ng kasaysayan para sa kauna-unahang back-to-back gold medalist sa track and field ng Asian Games. Muli siya naghari laban sa kanyang mga karibal mula sa mga bansang Korea at India. At gaano nga ba kabilis ang batang si Lydia de Vega? Sa 100 meters event, kinuha niya ang gintong medalya sa pamamagitan ng 11.77 seconds lamang na pagtatapos. Siya pa rin ang kumakatawan sa bansa para sa Olympics, Asian at Southeast Asian Games sa mga huling bahagi ng dekada 80 kung saan tinaglay niya ang taguring pinakamabilis na mananakbo sa buong Asya sa loob ng halos isang dekada.
Taong 1989, nang pansamantala siyang magpaalam sa athletics upang pagbigyan daan naman ang kanyang pag-aaral. Kumuha siya ng Bachelor of Science in Education at nag-major sa Physical Education sa Far Eastern University. At nakapasok din siya sa San Antonio College sa Walnut, California sa Amerika. Sa panahon ding ito, nang mapangasawa niya si Paul Mercado na naging engineer sa Meralco at isang negosyante. Nagkaroon sila ng tatlong anak kalaunan. Sa kanyang pagbabalik, muli siyang sumungkit ng ginto sa SEA Games na ginanap dito sa bansa at sa Singapore ng mga sumunod na taon. At pagsapit ng 1994, pagkatapos ng track and field competition sa Manila Fujian Games, ay formal nang inanunsyo ni Lydia de Vega na di na siya sasabak pang muli sa anumang kompetisyon. Siya ay nagretiro sa pagtakbo sa edad na 30 anyos lamang, kasama ng di mabilang na mga medalya at karangalang ibinigay niya sa bansa. Ginugol na lang niya ang kanyang pagiging buhay may asawa kasama ang pamilya sapagkat ayon mismo kay Lydia na sa kabila ng tagumpay at dami ng karangalang naibigay niya sa bayan ay wala nang hihigit pa sa tunay na mga tropeyong kanyang tinataglay. At ito nga ay ang kanyang mga anak na kung saan iniwan niya ang karera para lang makasama ang mga ito. Kaya't ganoon na lang nang gumuho ang kanyang mundo dahil sa sobra-sobrang kalungkutan at pighati. Ito ay matapos masagasaan ng isang jeepney ang noon ay 4 na taong gulang pa lang na kanyang anak noong taong 2001. Isang trahedyang habang buhay niyang tataglayin. Taong 2004 nang muling maipalabas ang kanyang talambuhay sa Magpakailanman sa Channel 7. Naging konsehala din siya sa kanilang bayan sa Meycauayan at na-appoint din bilang Liaison Officer of the Alliance of Coaches and Athletes of the Philippines kasama ang Philippine Sports Commission. Buwan ng Disyembre taong 2005 naman nang manirahan siya sa bansang Singapore. Ito ay matapos kunin ang kanyang serbisyo ng tatlong pribadong eskwelahan doon para sanayin ang mga batang nasa larangan din ng athletics sa kanilang lugar. Lubos namang ikinatuwa ni Lydia ang pangyayaring iyon dahil maibabahagi na niya hanggang sa ibang lahi ang kanyang karanasan bilang matagumpay na mananakbo sa Asya. Medyo nagtagal din siyang namalagi sa bansang iyon hanggang sa magkaroon siya ng kanser sa dibdib. Habang tumatagal, lalong lumalala ang kondisyong iyon ni Lydia at nakaabot na ito hanggang stage 4 noong taong 2018. Nanawagan pa ang kanyang pamilya ng tulong at panalangin para sa nag-iisang sprint queen ng Asya.
Pero sa kabila ng pinagdadaan ng karera sa buhay, di pa rin matatawaran ang kanyang pagmamahal sa bandilang sapul ay kanyang iwinawagayway simula pa lang. Ang kanyang huling public appearance ay noong taong 2019 SEA Games na ginanap sa New Clark City, kung saan isa siya sa mga flag bearers ng bansang Pilipinas sa naganap na opening ceremony. Buwan ng Hulyo nito lang taon 2022 nang mapabalitang nasa kritikal na kondisyon si Lydia at ang kanyang matagal na pakikipaglaban sa sakit na kanser ay winakasan na noong ika-10 ng Agosto taong 2022 habang siya ay nasa Makati Medical Center. Si Lydia de Vega o si DI na tinaguriang pinakamabilis na mananakbo sa Asya ay pumanaw sa edad na 57 taong gulang. Iisa lang ang buhay. Bakit hindi tayo tumakbo na para bang nasa gitna tayo ng kagubatan ng ating mga pangarap? Kung hindi na makahakbang pa ang iyong mga paa, puso na lang ang gamitin mo. Huwag kang hihinto kahit pagod ka na at titigil ka lang kapag tapos na ang laban. Ikaw kaibigan, madalas ka bang panghinaan ng loob dulot ng mga suliranin at kahirapan ng buhay? Hindi mo ba alam na ang pinakamahirap sa lahat ay ang talunin yung taong hindi marunong sumuko sa laban? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!